Saan punta natin? To the moon. <laughs> Road trip to the moon. With my friend eh. Magagala muna kami minsan. Minsanan lang talaga kami magpapasyal. Diba, ang ganda ng ano. Ano ba yun, mahogany?
Kasi may tubig ka.
Alas 10, na-off yung tubig.
Ah,
Parang narinig ko kanina mga alas 5, alas 4.
4:30 meron na talaga tubig.
Oo, parang.
Kararating lang. Oo, naliligo ko yun. Talagang di. Ang inaano ko kahapon, umiinit, umuulan.
Ako araw-araw. RCD, Winter Breeze.
Okay.
Ay. Ay, ano yan dyan? May guardian na. Binabantayan na. Nabenta na. Uy, sayang yung mga dahon, no? Dahon ng saging. Nabenta na naman rito.
Dapat ganyan, no, pag mga tamad maghugas mga anak, dahon.
<laughs> Dapat nga.
Para walang hugasan.
Sayang, oh. Nilinis.
Tapos yung kutsara naman, plastic.
Mayayaman yung nakabili niyan.
Tamad lang yung maghugas.
Dami ng,
Dahon, kutsara, plastic.
Balang araw, puno na rito, no? Diyan, oh, may nagtatayo na naman diyan.
Tayo, pwede mo i-PM. Si Ash nga, binalik ko, hindi ko siya nag-accept.
Hindi niya yan inaccept.
In-accept niya.
Nasa ano lang siya. Hindi yan nagtitingin, ini-spam lang niya yun. Pag ganyan naka-spam.
May pinasa nga siya ng ano, di ba?
Ay, oo.
Video. Sumagot sa Ate Glo.
Hoy!
Makabanding ba yun na may trabaho?
Dito, oh. May bumibili na naman, no? Unti-unti na rito, no?
Hmm.
Unti-unti na yung lugar namin. Maraming tao na paakyat.
Private kasi yun.
Private, no? Trespassing eh. Hello, sana all mga mapipera sila. Kami may pera.
So, magkubo ka dyan.
<laughs> Kung pwede pa lang, why not?
<laughs>
Kasi gusto ko magtanim-tanim. Kaso hindi sa atin eh.
Tapos may mga ahas, no?
<laughs> Ganun na siya.
Ha?
Ganun na yan.
Hindi naman ganun yung dati.
Malapit na kami guys sa pupuntahan namin.
Ang natin maglakad, ah.
<laughs>
Ay, si Mira, oh, yata yan.
Nasaan? Ala, aalis siya.
Hoy!
<laughs>
Mira!
Saglit lang naman kayo.
Oo, gigising ko lang pala.
Nakita. <laughs> Yung pupuntahan namin nasa labas.
Ha? Gano? Ano ikaw?
<laughs>
Ba't ginising mo yan? <laughs>
Magtampururot yan magyawa yan.
Paningin ni Yaya. Para tulog pa.
<laughs>
Hindi mo lutang, oh.
Mag-iingay yan sa GC.
Hindi galing kasi ako dito kahapon. Ngayon napagod ako.
<laughs>